Isang nakagugulat na kwento ang ibinahagi ni 4 Division World Champion Nonito the Filipino Flash Donaire sa kanyang social media account. Isang pangyayari sa kanyang buhay na sumubok sa kanyang pagiging matapat at mabuting tao. Sa entertainment industry, hindi na bago sa mga celebrities ang masangkot sa kung ano-anong kontrobersiya tulad ng pagkakaroon ng kabet, sikat na kalaguyo, mga skandal at kung ano-ano pa. May kasabihan nga na any publicity is good publicity. Kaya naman minsan sa buhay ni The Filipino Flash Nonito Donaire, mga panahong siya daw ay Fighter of the Year. So mga bandang 2013 yan. Kasi 2012 Fighter of the Year siya. So yun nga po, plinano daw ng kanyang entertainment PR na upang mas pasikatin pa siya ng todo, eh binalak po ng kanyang PR na i-partner siya sa isang sikat na pornstar. Hindi naman po pinangalanan ni Donaire kung sino ang nasabing sikat na pornstar, pero yun nga po ang plano ng PR upang mag-skyrocket daw ang pangalan ni Donaire, eh bibigyan siya ng isang kabet na pornstar. Pati nga daw ang pagpapakalat sa internet ng pribadong video ni Donaire kasama sa plano. Subalit lahat ng yan ay tinanggihan nga daw po ni The Filipino Flash. Hindi daw magagawa ni Nonito Donaire ang bagay na yon sa Diyos, sa kanyang asawa at magiging anak. Ang kanyang integridad daw ay hindi matutumbasan ng pera. Sa madaling salita, mga amigos, hindi po ibinenta ni Nonito Donaire ang kanyang kaluluwa kapalit ng kasikatan. Basahin po natin mismo ang pinost ni Nonito the Filipino Flash Donaire. "My pornstar moment when I was Fighter of the Year had a huge PR guy in entertainment plan to skyrocket my name by having me have an affair with a huge porn star. I thanked him and declined. I couldn't do that to God, my wife, my future kids, and all I stand for. My integrity meant more than money." So saludo po tayo kay The Filipino Flash Nonito Donaire dahil marami pong marupok na tao na willing gawin ang lahat basta't sumikat lamang at yumaman. Samantala sa iba pang balita, mga amigos, Teofimo take over Lopez tila hindi na masaya sa Top Rank. Banat nga po ni Teofimo Lopez sa kanyang social media, "How many take it or leave it do I have to go through? What a joke." At minention nga po ang Top Rank at si Bob Arum. Pakiwari ng ilang mga netizens, mga amigos, eh mukhang pinipresyohan na naman daw ng malaki ni Teofimo Lopez ang kanyang sarili. Kaya't wala pa itong maklose din na laban sa ngayon. Suggestion naman ng ilan, eh lumipat na lang siya kay Eddie Hearn. At sang-ayon ako dyan, mga amigos, dahil ito nga pong si Subriel Matias, ang isa sa mga kampiyon sa dibisyon ni Teofimo, ay hawak na rin po ni Eddie Hearn. At maging si Devin Haney nga pala, eh hawak din po yan ni Eddie Hearn. Kaya naman kung bad trip si Teofimo sa Top Rank at kay Bob Arum, sibat na.